Hello one by one! A day in my life tayo for today's video. Umalis ako ng bahay dito ng mga three p m May binayaran lang ako sa munisipyo tapos tumuloy na ako dito sa San Bartolome Parish Church. Nabalitaan ko na andito si Our Lady of Manaoag. Kaya naman agad ako pumunta dito para masilayan at manalangin sa kanya. Pagkatapos, pumunta naman ako dito sa J and D Kimchi House para bumili ng pickled radish at instant ramyun. Isa sa mga favorites namin ito ni Habi, kaya naman pag wala na kaming stock, agad-agad bumibili na rin ako. Lalo na kapag may sahod na. Pag-uwi ko naman ng bahay, inasikaso ko naman itong mga hipon na binili kaninang umaga ni Mother sa palengke. Medyo madami nga sila kaya sabi ko dalawang luto yung gagawin ko sa kanila. Yung kalahati ilalaga ko lang. Yun kasi yung gustong luto ni Habi sa kanila. Tapos nirequest din niya na wag daw overcook. Kaya naman nilagay ko lang yung mga hipon nung medyo mainit na yung tubig. Nilagyan ko rin sila ng konting asin. At dahil nga madaling maluto yung mga hipon, binantayan ko talaga sila para hindi nga sila ma-overcook. At nung nakita ko na nag-form na ng letter C yung mga hipon, hinayaan ko na lang sila na kumulo ng konti. Tapos pinatay ko na rin yung kalan. Yung other half nga pala ng mga hipon, iluluto ko sila sa butter at bawang. Dinamihan ko pala yung mga bawang na gagamitin ko dito. Mas masarap kasi para sa akin yung maraming bawang. Ginamit ko nga pala itong mini food processor ko para sa mas madaling paghihiwa sa mga bawang. Tapos, inumpisahan ko na rin yung pagluluto. Pinainit ko lang ng konti yung kawali. Tapos, nilagay ko na rin itong butter. Hindi ko nga alam kung napasobra itong butter na nilagay ko para dun sa mga hipon na natira. Basta naghiwa na lang ako at nilagay na sa kawali. Ang galing, diba? Good luck na lang sa cholesterol at B P namin. Diyos mio Marimar. Nilagay ko na rin pala dito yung mga bawang. Hindi nga pala ito yung first time na magluluto ako ng ganitong luto ng hipon. Kapag talaga bumibili ng hipon si Mother sa palengke, yung iba ilalaga at yung iba kahit limang piraso lang iibahin ko yung luto. Minsan buttered garlic shrimp. Minsan naman ginagaya ko yung minumukbang na hipon ng mga Koreano. Yung medyo spicy yung sauce nila, ganun. Si Mother nga pala hindi kumakain ng hipon. Kaya kami lang dalawa ni Habi yung kakain nito. Naglagay nga pala ako ng konting asin at paminta. Tapos, tuloy-tuloy na yung pagmamekos-mekos. Naglagay nga din pala ako ng konting oyster sauce dito for additional taste. O diba may ganun? Nung nakita ko na nag-form na rin sila ng letter C, pinatay ko na yung kalan at hinayaan ko muna sila sa kawali. Tapos, luto na sila nun. Pagkatapos ko namang magluto, medyo nagutom ako at nakita ko itong mga tinapay. Sakto, nakabili na ako ng Coco Jam. Alam niyo ba na gustong gusto ko yung Coco Jam na palaman dito sa mga whole wheat bread? Super perfect ng combination nilang dalawa para sa akin. Kayo, nasubukan niyo na ba yung Coco Jam dito sa mga whole wheat bread? Try niyo mga besh, masarap. At habang nagpapahinga na kami ni Habi dito sa kwarto, bigla akong napaisip bakit ganito siya manood. Pero syempre hinayaan ko na lang siya. Kaso kinabukasan, ganito na naman yung get up niya. Sabi ko, hindi na normal to, anong nangyayari sa asawa ko? Gawin niyo naman kano, anong meron sa towel at panyo na nilalagay sa ulo niya? Please enlighten me. Epekto kaya ito ng mga hipon na niluto ko? That's all. Thank you for watching. See you in my next video. Bye!